Okay, so uh, good, good, good morning sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin. Yung topic for the day natin is tungkol doon sa kung paano daw patatabain. Kasi um, galing ako kahapon sa ano sa Calamba, um, yung isang ka-Shih Tzu natin na kakwentuhan natin. Um, problema nila, dahil lang parang may dumi yung mata ko. Ang, ang Shih Tzu nila is malakas naman daw po kumain, eh, pero mabuto yung spinal cord. Paano daw patabain yung aso nila? Uh, tandaan ninyo sa mga ka-Shih Tzu natin, um, hindi po kailangan tumaba yung mga aso natin kasi kapag mataba, maraming komplikasyon para sa tao. Katulad po ako mataba, kapag umakyat ng hagdan, hinihingal na agad, hindi na makapaglaro ng basketball. Pag sa babae naman, nahirapan magbuntis, maraming komplikasyon kapag mataba. So, kailangan pong gawin natin ito sa mga Shih Tzu natin, eh, uh, maging malusog. Yun po, hindi maging mataba. So, kailangan po um, uh, maintindihan natin yon. So, ayun, pero bago po ang lahat, gusto kong batiin din si um, Sir Christopher Wu. Ayan, um, ka-Shih Tzu po natin yan sa Pasig. Nandito kasi sa akin yung dam, dam nila. So, dito po muna naka-stay. So, ayun, um, gawin natin madali. So, para po do, ay, yung kay Sir Christopher pala, yung aso nila ganun din, um, mabuto pala, pero malakas kumain. Pero naisipan ko, gawa natin ng video to, pag-usapan natin <clears throat> para matulungan natin itong mga ka-Shih Tzu natin na uh, namumroblema dun sa aso nila. Baka mamaya may sakit, nai-stress na rin yung mga fur mom, fur dad nila. So, ayun, ang unang-unang gagawin po natin, kasi ang iba, ang daming vitamins na yung binibigay nila doon sa mga aso nila. So, hindi po vitamins ang kailangan doon sa payat na aso. Kung hindi dapat, dapat ang ibigay natin ay kumpletong nutrisyon doon sa mga aso natin. So, pag sina- usapang kumpletong nutrisyon, ano ba ito? Dog food po yun, syempre. Yung iba kasi pinapakain nila is kanin. Yung mga aso natin, ah, paglipas ng panahon, nagbago na yung ano nila eh, yung uh, kalikasan nila. Carnivores po sila, naging carnivores na sila. Ah, uh, uh, kailangan, um, pag sinabing carnivores po, um, karne.
So, kailangan karne ang kinakain nila, kaya hayop din ang kinakain nila, carnivores. Parang ganito, para mas maintindihan ng iba. Kasi yung iba, mas gusto pa talaga nila ng kanin, tapos binibigyan nila ng ulam yung mga aso nila. Kasi yun daw ang gusto. Kakainin talaga ng aso natin yan kasi masarap eh. Masarap talaga yon. Pero hindi lahat ng masarap, eh maganda ang epekto sa katawan. Parang um, pagkain ng matatamis. Sugar, hindi naman talaga kailangan natin ng mga candy. Kumbaga, hindi lahat ng gusto ng aso natin, eh, nakakabuti sa kanila. So tayo po yung magdi-decide kung ano ipapakain, kung ano yung ipapasok natin sa katawan nila. Para mas maintindihan po ng mga ka-Shih Tzu natin, merong isang illustration dyan eh. Yung motor, yung motor po ba? Di ba, syempre, ah, hindi, hindi. Yung halimbawa po yung sasakyan, di ba may dalawang, uh, ano dyan, dalawang klase ng gas na nilalagay dyan, diesel at saka yung uh, gasolina. Pwede bang lagyan ng ano ng um, gasolina yung sasakyan na pandiesel? Siyempre hindi. Uh, yung pandiesel, para po sa pandiesel. Tapos yung para sa gasolina, para sa panggasolina. Katulad po ng uh, mga aso natin, mga carnivores po sila. So kailangan nila siyempre karne, protein. Yung ibang mga dog food kasi, meron po yung mga protein eh. Alam ko, soya. Soya po ang pinagkukunan nila ng protein. Pero yung soya na yun, kulang po yung nutrition nun uh, para dun sa mga aso natin. Kaya yung pinakamagandang um, pinagkukunan ng protein, syempre doon mismo sa karne. Kaya yung dog food ni ano ni uh, Doc Abel Manalo, maganda yon, yung S D N. Tsaka lagi ako nanonood din ng mga video nun. So okay po yung mga ka-Shih Tzu kasi matagal na kaming S D N user eh. So merong ano yan, merong um, tatlong klase. Dati S D N forty-two lang yan. Ngayon meron ng S D N twenty-one, S D N twenty-eight. Yung number tumutukoy po yon doon sa protein. So yung forty-two maganda po sa puppy yan. Pero pag matanda na yung aso ninyo, mas maganda po uh, twenty-one yung gamitin ninyo. So ayun, balik tayo. Um, dapat po eh hindi vitamins ang ibigay nyo, kumpletong nutrisyon. So yung S D N kasi hindi nyo na kailangan magbigay pa dyan ng um, vitamins kasi kumpleto na yan. So hindi ko naman ano, hindi ko naman sinisiraan yung ibang dog food, may kanya-kanyang ano yan. Pero based po sa experience namin at saka sa matagal naming um, pag-aaral na rin tungkol dun sa mga pinakamagagandang pagkain, uh, nakapag-experiment na rin po kami at uh, galing na rin sa mga ibang eksperto na mga breeder, S D N po ang pinakamagandang dog food. Merong magandang dog food din, kaso nga lang, Uh, ang mga imported, pero mas mahal sila. Mas mahal pa sila dun sa S D N. So, ayun. So, sikapin po ninyo na mabigyan ng uh, magandang nutrisyon, complete, kumpletong nutrisyon yung aso ninyo para gumanda yung katawan. Yun po yung una. Pangalawa, siguraduhin po ninyo na healthy yung aso ninyo. Baka mamaya nangangayayat po yung mga aso natin eh dahil may problema po talaga sa katawan nila. So, kailangan po ipacheck natin sa vet. Ah, baka mamaya meron po yung mga um, garapata, or meron, baka meron na yung blood parasite, baka meron na yan uh, mga bulate sa loob ng katawan. So, siguraduhin po ninyo na napurga po ninyo yan. Yan. Kumbaga, na-assist nyo na yung ganyang, o naayos nyo na yung, o healthy sila para uh, tumaba sila, o kaya magkalaman sila. Yun ibig sabihin, magkalaman sila. Kasi kung hindi ninyo um, uh, aalis yung mga parasite sa katawan ng mga aso natin, yung nutrisyon, kahit gandong, gaanong ganda ng pagkain o nutrisyon na ibinibigay mo dun sa uh, mga shih tzu o mga aso natin, eh, ang nag-absorb lang itong mga parasite na ito. So, wala rin. So, kaya siguraduhin po ninyo na walang blood parasite o mga bulate yung mga aso natin. Yun, yun po yung pangalawang uh, paraan na pwede natin gawin para um, ma-improve po natin yung katawan ng mga aso nating buto-buto yung likod. Ito pa. Pangatlo, baka mamaya, ano po yan, um, genetic. Paano ko ba ipapaliwanag? Kasi baka may, uh, pagbili nyo ng aso ninyo, di ba mataba yan, puppy yan, um, taba-taba, lakas kumain. Pero paglipas ng mga four months, nakita nyo nagbabago na yung katawan. Mahaba na yung katawan. At payat na. Ang parang ano po yan eh, parang ano bang tamang term dyan? Para po sa tao, di ba? Pag bata, merong ako, nung, nung bata ako, mas mataba, mataba ako, pero nung nag-edad ako ng eleven, twelve, thirteen, fourteen, payat ako. So yung, alam mo yung nagbibinata, nag, nagdadalaga, tapos yung daddy ko no, masakit pag tinatamaan eh. Yun, yun ang ibig ko sabihin. Meron kasing ganong stage sa aso. Uh, hindi, hindi ba kayo iba, hindi pamilyar. Meron pong ganong stage sa mga aso natin na na Nagbabago yung katawan nila. Um, kumbaga nagbibinata. Nagbibinata sila, yan yung stage nila. Ngayon, ang nangyayari, humahaba yung buto nila, tapos hirap yung laman humabol. Kaya ang nangyayari, payat sila. Ang bilis, uh, ang bilis silang tumangkad. Kumbaga sa tao, um, biglang tangkad pero pumayat. Bakit? Nauna humaba yung buto at saka bago ma-develop yung laman. Madalas yan doon sa mga... May nakita ba kayo nagbinata tapos habang nagbibinata tumataba? Wala. Hindi naman pwedeng mauna yung laman sa buto. Madalas, uh, alam mo, pinsan mo, paglipas ng dalawang taon, nagbakasyon ka, nakita mo tumangkad pero pumayat. Ang nangyayari doon, mabilis humaba yung buto at nahirapan yung laman na humabol. Diba? Hindi siya makasabay. So, ang, ano yung kailangan gawin? Kailangan po natin antayin, lumipas. Kasi yung pagbibinata sa tao, di ba, pag edad ng parang fifteen, sixteen? Hindi ko alam ha, fifteen, sixteen. Parang wala na yun, lipas na yun, yung dede ko, hindi na masakit tamaan. Tapos, parang nakabawi na yung katawan mo. Ah, uh, yun na, parang normal na, hindi ka na payat tingnan. Pero yung kung, kung nandoon ka sa stage na pagbibinata mo, mapapansin mo, ang lakas mong kumain eh. So, kailangan, kaya yung mga kadalasan, mayroong mga shih tzu na mabuto ang lakas kumain. Baka mamaya, nasa stage po sila ng pagbibinata o pagdadalaga nila. Meron po ganon. Doon sa mga hindi pamilyar, baka ma- mabash ako, pero totoo yun. Totoo yung mga topic na ano natin, na tinatalakay natin dito sa channel natin. May ganun pong mga senaryo. So, wala kayong ibang gagawin, bigyan nyo ng magandang nutrisyon at mag-antay. Kasi tumatagal yan ng ano eh, for, pagkatanda ko, four to one year. Pagka one, pa naka isang taon na yan, makikita nyo nagbabago na yung katawan. Yan, bumabalik na sa dati. So, baka mamaya genetic ang problema. So, wala tayong ibang gagawin. Mag-antay lang po tayo. Ngayon, ito, um, dagdagan pa natin. Para bonus na lang to, bonus. Pwede po ninyong ano, um, alisin, tingnan niyo po, tingnan po ninyo kung saan um, nakalagay yung aso ninyo. Alisin po ninyo yung mga nakaka-stress na mga sitwasyon sa aso ninyo. Halimbawa po, baka mamaya ano, um, nandoon po siya sa isang lugar na mainit.
Nai-stress siya. Yung stress po, pwede pong maka, magdulot ng pangangayayat yun eh. Kahit, kahit sa tao eh. Yung um, lagi kang babad sa araw, stress yung katawan mo, uh, nangangayayat ka. Yung pansinin yung mga aso na nakatali sa labas na direktang naarawan, nangangayayat po yun. So alisin niyo po yung, yung, yung aso ninyo sa isang lugar na nakaka-stress sa kanya. So siguraduhin ninyo na maganda yung lugar na pinaglalagay ninyo ng aso niyo kasi pwedeng yun ang dahilan kung bakit sila nangangayayat. Tsaka yung um, aso na less ang stress, mas um, maganda po ang pag-develop ng katawan nila. Ang isang, ano pa, isa pang pwedeng gawin ninyo, baka mamaya yung mga aso po ninyo, meron siyang kaaway na aso. Kumbaga meron siyang ka- kaasaran sa, sa inyo. Kapag nakikita niya yan, lagi siyang tumatahol. O kaya may mga nang-aasar doon sa aso ninyo. Yung stress kasi na yon, pwedeng yun din yung dahilan kung bakit nangangayayat yung aso ninyo. Kaya uh, tingnan niyo po, obserbahan po ninyo, baka mamaya nai-stress yung aso ninyo doon sa pinaglalagay ninyo o kaya yung um, tao sa palibot. Baka merong meron siyang merong tao sa bahay ninyo na um, nakaka-stress. <laughs> Pero gano'n kasi yung mga aso ng mga kakilala ko, kapag merong kapatid niya pag dumadating, ayaw na ayaw ng aso makita yun kasi yung ano na yun, yung tao na yun, nampupukpok ng aso eh. Pati yung uh, Shih Tzu nung kaibigan ko yung pinupukpok niya sa ulo. So, nai-stress yung aso kapag nakikita sila. So, posible po yun ang isa sa mga dahilan. Dapat alamin niyo po yung history ng um, aso pag bibili kayo. Baka mamaya galing yan doon sa um, pamilya na um, na nagpa- parang si Balakubak. Si Balakubak yung uh, yung isang kashiso natin na nag-adapt, galing si Balakubak sa pamilya na nakaka-stress. Yung isa sa mga dahilan kung bakit siya payat, hindi lang dahil sa hindi siya pinapakain, kaya walang time sa kanya, yung, yung love, yung pagmamahal dun sa mga alaga natin. Wala. Eh ngayon, ang taba ni Balakubak, di ba? Ang reason ng ano, ng may-ari, nung pinapakain niya naman daw. Daw. Hindi natin alam kung totoo yung sinasabi. Pero sa itsura ni Balakubak ng payat, mukhang hindi nakakain ng maayos. Kung nakakain man ng maayos yung aso, pero bakit payat? Posible na stress yung aso doon sa lugar kung nasaan siya. Yun. So, iwasan natin yung mga nakaka-stress sa mga aso natin. So, ano pa ba yung pwede natin ano, um, uh, idagdag? Parang nabanggit naman na natin lahat. Tsaka, ito pa pala, naalala ko.
Baka mamaya yung aso ninyo na payat, laging nakakulong. So kapag laging nakakulong yung aso, hindi nagagamit yung muscle, lumiliit yung ano yung muscle. So bigyan nyo ng time kahit sabihin natin ng um, twice a week. Palabasin nyo buong araw para makatakbo-takbo siya, hayaan nyo siyang mapagod dyan. Magamit niya yung muscle niya para uh, ma-develop. Kasi kung nasa kulungan lang yan, laging natutulog, nakatayo, walang ginagawa, ay hindi talaga lalaki yan. Baka isa yon. So, yun po yung mga pwede ninyong ano, gawin doon sa mga alaga natin mga Shih Tzu. So, kung meron akong nakalimutan, so idadagdag ko na lang doon sa ano, doon sa pag may, pag may meron pala kayong tanong, mag-comment lang kayo, baka may nakalimutan ako. So, ayun, yun lang yung pwede natin gawin. Una, magandang nutrisyon, kumpletong nutrisyon doon sa mga aso natin. Uh, sikapin po ninyong ano, um, ibigay yung pinaka-the best na pagkain sa aso natin kasi uh, hindi yung bigay lang ng bigay kung ano yung uh, inisip kasi ng iba, mas maraming binibigay, mas gagandang katawan ng aso. Hindi, ang totoo, kahit konti lang yung binibigay, pero kung kumpleto yung nutrisyon, katulad nga nung nabanggit ko yung S D N, maganda po yun, yung dog food na S D N. Uh, yun. Pangalawa, siguraduhin nyo po na walang nararamdaman yung aso ninyo. Baka may payat din, may nararamdaman. Dalhin nyo po sa vet, ipa-check ninyo, ipa-deworm ninyo. Tapos ipa-check nyo, baka may blood parasite. So, yun, para makita po ninyo na uh, uh, yung resulta. Kasi pag maraming bulate yan, wala, talag, wala talagang pangyayari kahit gaano kaganda yung dog food natin. Pangatlo, ano ba yung pangatlo natin kanina? Um, possible na ano, um, genetic yun. So wala tayong ibang gagawin kundi palipasin lang yung panahon. Kasi kung kumakain naman ng maayos yung aso, pero very rare yun, bihira yun, pero nangyayari talaga yun. Sa um, sa experience namin, kapag bumibili kami sa kapwa breeder namin, lagi namin tinitingnan yung magulang. Kasi pag ang puppy kasi, pagka naging adult yan, kung ano ang itsura ng magulang, magiging ganun siya. Kaya yung magulang, hanggat maaari kung pwede namin mahawakan, makapa namin. Pag nakita namin mabuto, possible yung tuta, kapag uh, edad ng four months pataas, pwede maging mabuto yan kahit adult na siya, possible na mamana, uh, namana niya sa magulang niya. Kaya akala ninyo payat, pero mabigat, di ba? Baka mamaya namana niya sa magulang niya. O di kaya baka nasa stage sila na parang nagbibinata, yun. So, check ninyo yung magulang lagi. Kung okay naman yung magulang, baka genetic lang yung problema nung aso ninyo. Wala tayong magagawa doon. Kailangan natin palipasin lang. So ayun, sana mga ka-Shih Tzu naka, ano tayo, naka uh, tulong tayo doon sa mga namumroblema doon sa mga kanilang mga fur baby na bakit payat. So yun lang, kung may tanong kayo at um, meron akong hindi nabanggit, nakalimutan, kayo na bahala mag-comment o kaya direktang message niyo ako sa page, sa Sapporo P H. So ayun, bye-bye!